Isang masayang araw po. Ito yung ating matatandang inahin. Meron pong umanak uli. Nandun sa may likod na kapwesto, 6 po ang kanyang biik. Yun pong inahin na dito nanganak sa unahan, malalakas na po yung mga anak niya, kaya kasama na pong nagala. Nandito po sa unahan ng mga alaga natin, gawa ng nagsasangkap na ng pakain. Ayan po, yung sapal ng soya, lalagyan ng feeds, may kasama na rin pong darak. Dalawa po ang ating lalagyan. Ito yung ating probiotic na homemade. Halos ubos na po. At ito naman po yung pulot na tinutubigan para madaling ihalo at may asin. So ito po yung ating regular na pinakakain na starter, yung mas mura. Yan naman po yung premium. Mas maliit po ang kanyang pellets. Yan po ibinibigay natin sa mga biik. Sa mga inahin po, yung ganito lang ang ibinibigay natin. At sa mga malalaki na pong palakihin. So yan po, pag napagsama na yung mga sangkap, hahaluin lang po ng mabuti hanggang sa maging ganyan po ang consistency. Naghalo na po yung pulot, yung probiotic, yung ating darak, feeds, at yung pong sapal. So yan po ang ano, pag nahalo na po, takal lang at itataktak na po sa pakainan. So dalawa pong grupo ito para ma-monitor ang kain, kaya dalawa rin yung sangkap. So ito po yung ating mga mas batang inahin. Yung isang drum po ay sa kanila ipakakain at yung isang drum naman ay dun sa matatanda. Sa ganung paraan po ay nasusukat yung kanilang kinakain.
Kasi po kung basta kukuha lang kami, hindi mamomonitor kung humihina po ang kain. So sa ganyang paraan po, yan, ito po ang ating mga batang alaga, mas nakababata palang alaga. Bali, 2 years old na rin po ang mga ito, mag 2 and a half na po niyan. Halos August, September born po ito ng 2023. So ayan po sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. So kasama po yung barako doon. So 20 yung ating mga inahin sa kulungan na ito. At alam ko po 20 plus dun sa kabila. Ito po, bakbak sa kainan. Si Pula po yung nangahabol na yon. Si Batik yung kanyang hinahabol. Ito pong mga breeder kasi natin, twice a day lang ang feeding. Morning and afternoon. Yung pong mga palakihin, ang 5 beses ang pakain. So nagtataktak na rin po doon sa kabila. Puntahan naman natin yung matatanda. Po yung mga tupa, naghihintay na makaamot din sila. Kadalasan po ang gawa ng mga yan ay itinutumba yung pinaghaluan ng pakain at sinasaid po nila. So yan po. Itong drum na ito ay para dun sa mga bata. Ito naman po binibigay dito sa mga matatanda. So pen 1, pen 2. So yan naman po ang ating mas nakatatandang mga inahin. Yan po, yung kanilang mga biik, nakikisalo rin sa kain. Pero nagbibigay rin po tayo ng special na pakain dun sa side na yon para sa ating mga biik.
Yan po si Third. Pagala-gala rin ng kanyang pwesto. So yan po ang pagpapakain sa ating mga breeders. Pagkatapos po ito, pagsasangkap naman yung ating mga palakihin, siya naman po ang susunod nating kukunan. Dalawa po yung bagong umanak. Yung nauna ay nandun sa silungan, kaya po doon naghatid si Lito. Tapos po may isa doon sa dulo. Ito po yung naunang umanak sa kanila. So, ang bago po nating biik dito, yung apat na yan, may lima po tayo doon at may anim po doon sa likod. So may 15 po tayong bagong biik dito sa ating pen number 1. Shh! Inaagawan mo naman. Shh! Huh! Inaagawan po itong bagong anak. So ito naman pong, ayan, yun po sinasabi ko, itataob nila yung ating pinagsangkapan at sasairin nila. At dito naman po sa likod, magsasangkap din para naman sa ating mga palakihin. So yung dito po ay dalawang sangkap din ang binibigay naman natin. Gawa po ng itong ating mga maliliit ay dinadagdagan ang kanilang special starter feeds. Ito pong pen number 2 at yung pen number 4 dun sa likod, yung medium at large, pareho lang po ang kinakain nila. May kaunti lang pong starter feeds na special starter ang kasama, regular po yung karamihan ng feeds na kanilang kinakain. Pero dahil nga po nagmamadaling tayong magpalaki, dinagdagan po namin ang dagdag ng feed sa ang sangkap ng feed sa pakainan. So ito po yung ating malalaki na. Meron na pong mga bintihan sa mga ito. Kaya hindi na po magtatagal ay makapaghahatid na nga tayo kay Kafarmer Engel ng mga litsunin uli. So yan po ang ating mga baboy dito sa likod. So bantayan po natin ang pagsasangkap.
Yan po, ilalagay yung sapal. Ito po, nilagyan yung sapal, tinutubigan. Pagkatapos po nun, ay hahaluan ng feeds at ng darak. Yung feeds at darak po ay nakatakal na dyan sa mga timba. Para po itataktak na lang pagdating dito sa paghahalo. Tapos po, yun din, may panukat po tayo para sa probiotic. Yun po ang ating probiotic na Yakult, pulot, suka at tubig. Ang main ingredient po niyan. Meron tayong bigas na kasama dun sa mixture pero hindi kasama po sa pagtataktak yon. Yung pinakahugas bigas lang po ang napapasama. So yan po, kaunti lang ang lagay namin ng darak, added fiber. Tapos po, yung feeds ang ilalagay. Yun po yung ating regular na feeds. Dito po sa may likod, nakaabang na rin kumain itong ating mga dumalaga na ilang linggo na lang po silang titira dyan. Pagpasok po ng Feb, 8 months old na ang mga ito, itatawid na po natin dun sa ating breeding pen. Ayan po. Pag nakumpleto na yung pulot naman po ilinalagay, pag nakumpleto na yung sangkap, tulad po nung nauna doon, hahaluin na yan at tatakalin na po natin sa mga alaga. Ayan po sila. Malalaki na. Kulang-kulang 50 na po timbang ng mga ito. Ayan po, nahalo na. Yung tubig naman po, tansyahan lang. Pag magaan ng haluin, tama na po yung tubig na yon. Tapos makikita nyo naman habang naghahalo, pag nalabas pa po yung puting soya, kulang pa sa halo yan. Ibig sabihin, may soya pang hindi nahalo sa may ilalim. Kung pare-parehas na ang itsura, ayos na po yung halo nun, tatakalin na yan. At itong kabila naman ang hahaluin. So ayan po, yung naunang Tinakal, bigay muna dito sa ating mga segunda at malalaking palakihin. Yun pong matitira nun ay dadagdagan ng special starter para ibigay naman dun sa ating mga maliliit. Yan po, binibilang lang kung ilang timba ang ibinibigay kada kulong. So, yun lang nga po ang ano sa sistema namin, huling kakain yung maliliit. Dahil kailangan pong ipagtira lang sila at sasangkapan ng special starter. Yun po. Habang nakain na yung mga segunda, bibigyan na rin po itong ating malalaki para po maghiwa-hiwalay sa taktak ng kain. Ganyan lang po ang aming sistema ng pagpapakain. Simpleng-simple lang po. Naiyak na po yung malalaki. Naghihintay ng kanilang parte. So, yan po ang afternoon feeding dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.